What's up, madlang people? I'm Angela Janine, 26, ang live host survivor ng Marilao, Bulacan.
Libel survivor.
Live host po, live host.
Live host?
Live host.
Kala ko,
Ano kaso?
Kinasuhan siya ng libel tapos hindi siya na-acquit siya kaya libel survivor.
Oh, Na-acquit.
Parang nag-iba yung mic ko. Hello. Hello. Oo, no. Iba yung tunog.
Rinig ka, natatakpan lang kasi yung ano mo.
Parang nawala.
Ay, kay Ogie pala to.
Ah, kaya pala eh.
Hello? O sabi ko, ba't parang ang baba nung mic?
Baba! Taas yan!
Hello. Tasya! <laughs> Parang kay chairman ka ba? <laughs> Live host.
Yes po, live host.
Sa streaming, mang ganun, nag-host
Live streaming po and also recently po natanggap ako on work po na studio host on a online gaming platform.
Oy, wow.
Yes po.
Congrats.
Online gaming. Hindi naman pogo to.
Hindi po.
Legal, legal.
Accredited naman po siya.
Legal,
Yes.
Okay. So, anong pick-up line mo para kay Val?
Diba, Val, next year election na. Pero alam mo, okay lang kahit hindi na ako tumakbo.
Bakit?
Kasi boto pa lang ng magulang mo, panalo na ako.
Oy! Oy!
Yeah!
Para sabi ni Val, buti pa siya. Boto.
Oo, boto ang magulang. Agad. Wala pa man din.
Sabi ni Kari, ouch.
Oo.
Okay, hingan natin ang opinion si ex-girlfriend na si Carrie. Carrie, what do you have to say about the three girls?
Lahat po sila maganda, magagaling magsalita, talented, skillful. Pero mas gusto ko po si number 3 para kay Val.
Dahil?
Bakit? Oo, dahil.
Dahil ayaw po ni Val nung malayo. Tapos ayaw din naman po ni Val ng
Hindi, Joella kasi taga Pampanga.
LDR. Tapos si ano.
Si Gianna taga Cavite.
At feeling ko, dahil nasa same industry po sila ni Val, mas maiintindihan po ni Gianna si Val. At ganun din si Val kay Gianna.
Anong industry ba kayo?
Gianna or si ano, Angela?
Si Angela, taga Bulacan Eh.
sorry. Angela, sorry. Si Angela.
Okay.
Si Angela daw ang mabebetan ni ano, Val.
Okay. So malaman nga natin kung talagang mabebetan ni Val ang pinupush para sa kanya ng ex-girlfriend.